Alam niyo ba noong pinarusahan ng Diyos ang mga Ehipto sa panahon ni Moses, ang Diyos ay inutusan si Moses na ang mga Israelita na nasa loob ng Ehipto na maglagay ng dugo ng hayop sa mga hamba ng mga pintuan ng bahay nila, para sa kaligtasan sa parusa ng Diyos sa Ehipto, at nagpahid agad ang mga Israelita, upang magiging isang tanda na markahan ang mga bahay kung saan sila nakatira. Ang sabi ng Diyos kay Moses, "Kapag nakita ko ang dugo ng hayop na ipinahid sa hamba ng mga pintuan, lalampasan kita at hindi ka makakasama sa parusa at paghatol ko, kapag pinarurusahan ko ang mga taga-Ehipto." At lumipas ang maraming taon, ang kasalanan ay lumaganap pa rin sa sanlibutan, kaya ang Diyos na mismo ay nagkatawang tao sa pamamagitan sa pangalan ni Jesus, inalay ang dugo at buhay niya upang ang sanlibutan ay iligtas ang kasalanan. At lumipas ang maraming panahon, muli ang mga kasalanan sa panahon natin ngayon at kasalukuyan, muling lumaganap ang mga kasalanan ng tao sa sanlibutan, kaya babalik si Jesus upang sa huling parusa at paghuhukom ng tao ng sanlibutan. Kaya ngayon pa lang sikapin natin na magbalik loob sa kalooban ng Diyos upang magkaroon tayo ng tanda at hindi tayo maisama sa parusa ng Diyos at sa paghuhukom maisama tayo sa kaligtasan sa pagbabalik ni Jesus. Dapat paghandaan natin bago dumating ang araw sa pagbabalik ni Jesus sa sanlibutan, upang ipaalala sa atin kung ano ang mga nagawa ng Diyos, dahil ang Panginoon ay puno ng pagmamahal, mahabagin at maawain.